Okay, isang mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat mga kamotor. Kaya ko nasabi mga kamotor na sayang lang ang motor nyo pag nagkamali kayo. Ang tinutukoy ko mga kamotor ay tungkol dito sa yan. Kung nakikita po ninyo ito mga kamotor, itong dalawang hose na ito ay ito ay doon sa may ah, carburetor. Ito naman ay doon sa may uh, breather ng battery. Okay. Sa mga tumutulo yan mga kamotor, yan. Okay, tutuloy natin mamaya. Doon sa mga nakaka-encounter mga kamotor ng ganong senaryo, halimbawa yung tumutulo ang gasolina dito sa uh, yung doon sa para lang sa iba mga kamotor. Halimbawa ito ay may tumutulong pa unti-unti, lalo na kung nakaparada. Itong carburetor natin mga kamotor ay posibleng may bara yung kanyang jet o dito sa may gasolinahan niya o sa may drainan niya. Unang-una doon sa may drainan niya mga kamotor, baka doon sa may ilalim. Halimbawa dito mga kamotor, ito. Yan, papakita natin. Ito mga kamotor. Yan, kasi doon nakakonekta yan mga kamotor eh. Ito. Ito. Yan. Kung may tumutulo doon mga kamotor na paunti-unti, ang gawin lang ninyo mga kamotor ay luwagan ninyo ito ng mga dalawang ikot, tapos ibalik nyo mga kamotor. Baka yung kanyang karayom dito o yung kanyang valve ay nakalsuhan lang. Kaya may tumutulong pa unti-unti doon sa may kanyang uh, drain hose. Pero kung wala mga kamotor ay may diferensya na ang inyong karburador. Marahil hindi niya na masarahan yung uh, sa may main jet niya o doon sa may karayom niya. Doon ang naging diferensya niya mga kamotor. Kaya yung iba sa mga hindi pa nakakaalam na ganun ang problema, wag na wag ninyo mga kamotor gagawin na babaluktutin ninyo ito. Okay? Ito. Ang ginagawa ng iba, babaluktutin nila ito. Ganyan. Tapos tatalian ng goma. Nako mga kamotor, wag na wag po ninyong gagawin yon sa kagustuhan lang ninyong makatipid ng gasolina. Kaya ang tamang gawin nyo mga kamotor, pabuksan ninyo yung inyong karburador para makita yung totoo o tamang uh, sira o tamang diferensya ng karburador ninyo. Kasi halimbawa mga kamotor, binaluktot nyo yan, di mapupuno ngayon yung karburador nyo ng gasolina. Mapupuno yon, tapos aapaw siya dito sa may rubber na ito mga kamotor, papunta doon sa may, pag umapaw siya diretso doon sa may air cleaner. Okay. Tapos halimbawa, ganun ang nangyari, magi-start ka kasi ang battery niya mga kamotor ito lang eh, magkatabing magkatabi lang. Pupunta doon sa may air cleaner, sa may foam niya doon o sa may uh, sa may parte, basta doon sa may parte ng air cleaner na yon, di yung gasolina niya pre na, nakalabas na siya. Tapos pag mag-start ka, halimbawa dito sa may mayroon pa siyang starter, gumagana pa, may loose connection naman dito sa may inyong inyong battery, iyon ang nagkakaroon ng spark. So, anong mangyayari mga kamotor? Masusunog yung motor ninyo. Biglang sisiklab. O bakit kaya ganito ganito? O, kaya mga kamotor, sa mga hindi pa nga nakakasubok o nakaka-encounter na ganun, huwag po ninyong baliwalain mga kamotor na kung may tulo na konting gasolina ito. Kung ah, kung wala pa naman kayong halimbawa pang pagawa, ito na lang mga kamotor ang isara ninyo. Siguradong sigurado, kaya lang ito naman ang maluluganggang o luluwang pagpalaging sara kabit, sara bukas, sara bukas. Pero kung hindi pa ninyo maharap mga kamotor na ipagawa ito, isara na lang ninyo tong gasolina niya para naman hindi tumagas yung inyong gasolina dito. Okay. Sa ngayon lang napadpad mga kamotor dito sa aking channel, at please po, huwag po ninyong kalimutang isubscribe, i-like at i-hit na rin ang notification bell para naman updated pa po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Okay, sa mga hindi naman po gusto ang ganitong video ay please po paki-skip na lang po at humanap na lang po kayo ng iba na inyong panonoodin para naman hindi na po kayo makakomment ng hindi maganda. Yan lamang po ang masishare ko sa araw na ito at God bless po muli sa inyong lahat. Merry Christmas po.